Angat ang Region 12 o Soccsksargen Prosecutor's Office na pinamumunuan ni Prosecutor Mariam April Mastura matapos makakuha ng perfect score na 5 para sa unang semestre ng taon sa lahat ng Regional Prosecution Office sa ilalim ng Department of Justice. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nangunguna sa lahat ng Regional Prosecution Offices sa buong bansa ang Region 12 Prosecutor's Office o Soccsksargen matapos makakuha ng perpektong score na 5 para sa unang semestre ng taon, batay sa inilabas na pagsusuri ng Department of Justice. Ito ang ibinahaging impormasyon ng isang pahayagan online. Pinamumunuan ni Mariam April Mastura ang Region 12 Prosecution Office bilang officer in charge. Tanging Region 12 lamang ang nakapagtala ng ganitong mataas na marka, ayon sa apat na pangunahing performance indicators na nakasaad sa Department Circular 39 na inaprobahan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla noong November 2023. Ang apat na indicators ayon sa report ay kinabibilangan ng case disposition na 40%. Ito ay sa dami at kalidad ng naresolbang kaso. Aging 40% o ang bilang ng araw mula nang matanggap hanggang maaksyonan ang kaso. Success o conviction rate 10% at timeliness 10% o ang bilis ng pagtugon sa bawat reklamo. Kasunod ng Region 12 sa ranking ang Region 10 o Northern Mindanao, Cagayan de Oro, Iligan City na nakakuha ng 4.98 points. Region 12 o Davao at Region 13 Caraga na nakakuha ng tig 4.97 points. Region 2 o Cagayan Valley na nakakuha ng 4.94 points at Region 4B o Mimaropa at Region 7 Central Visayas Cebu na nakakuha ng tig 4.91 points ayon sa ibinahagi impormasyon. Samantala, pumwesto lamang sa ikapito ang National Capital Region o NCR na may 4.88 points, kasunod ng Region 8, Eastern Visayas na nakapagtala ng 4.87 points. Panghuli sa ranking ang Bangsamoro Autonomous Region na nakakuha ng 4.71 points. Itinalaga ni Secretary Remulla si Mastura bilang OIC noong March 28, kasunod ng pagreretiro ng Regional Prosecutor na si Al Calica. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.